Mga isang isa para sa duha kaling lingwahe nga nag-family grown na na madula ang ipangunahan sa komisyon sa wikang Filipino sa Senado. Ini mga lingwahe hatang kayge sa mga remontado sa Tanay Rizal General na Carquezon kag inata nagika naman sa mga ata sa Negros Occidental. Pila sa matumandok ang nagtambong sa exhibit bilang pagsuporta. Ginbakita man sa exhibit ang pila sa ilang mga ambahanon, ritual kag produkto Suno kay KWF Commissioner Arthur Casanova, tinutuyo sa exhibit nga mapalapit sa mga komunidad ang mga mga malingwahe nga wala pa sa kadamaan. Kininganyo ni Senate President Pro Temporary Lauren Rigarda ang matumandok na hindi pagtugutan nga madulang ilang mga garanon nga lingwahe kagkultura. Ginhingyo man sini ang mga hensyo sa ng gobyerno nga pasanyugon ang mga proyekto kag programa nga magapabasong sa ringgwahe sa mga tumandok. Ginkilala man ang mga pili ng mga manunulat ng padayon nga nagapalaknag sa panitikang Pilipino sa gabi ng parangal 2024 sa KWF. Lakip sa mainis si UP Professor Dr. Jimuel Naval, yang ginatagan sa gawad-dangal ng Panitikan 2024. Ginatagan man sa pasilungog ang makata-kagpremiyado na manunulat kasi Frank Rivera. ginkilala man ang mga tagdaog sa talaang ginto. Makata ng taon, kagpatimaan sa paindis-indis sa Tulang Senyas 2024.